Atak na sad mga itlog na duha na gid nakabuok kay kuha na akong itlog ni pare. Wa na nabilin para kang mare. Unya. Kani dayon chuisam dayon. Dali unta ni kay muuna kong kaon kay nga di mo ko kabidyo-video niya. Tulog pa si lolo. Kuha na ko una, wa man na niya gikwintas na kanon. Malamig-lamig. Sarap uminom lagi ng kape. Hindi din maganda laging inom ng inom ng kape. Lamig ka. May problema ka sa imuhang bilbil pero sige kag kaon. Unya na ako magproblema ug wala na ako'y kaonon. Suka man ni siya niya. Nangibabaw man yung Ang iyang giprituhan, yung pinagprituhan nito, nilagyan ko ng konting tubig at saka nilunod ko na itong dahon. Masarap siya. Matamis siya na yung may bagoong ako dyan at saka sili, kaso lang wala na akong time magkanungkat pa. Gusto ko siya. Dati, ayoko kasi yung amoy niya ba. Parang ayoko, hindi ko gusto. Sa araw-araw ko naman kinakain, masarap na rin.
Sabi ni Lola, may kanin daw sa ref. Tingnan ko na lang daw kung ano yung kakainin ko. May sardinas, may noodles, may dumpling. Hindi ako magsasawang kumain ng kanin araw-araw. Parang marami yung kanin na ininit ko ah. Hindi na kayang ubusin.